Yan, hindi naman bangos ang kinukuha, kundi yung shells. Ang tawag doon, tawag dito sa amin eh, kayug. Huy, kayug. Yung ang laman eh parang tahong. Hindi naman ako masyadong kumakain yan. Matagal na panahon na yata. Parang high school pa lang ako last na nakatikim yan ng shell na yan. Ayan, si Nonoy. Ayun, si Nonoy. Kumuha ng buko. Ayan. Kumuha ng buko si Nonoy. Ipapakita ko sa inyo mga kaibigan yung shells na nakuha dito sa <clears throat> ano, fish pond. Noy, dandahan, Noy! Yan. Linghod pa. Pakita ko sa inyo mga kaibigan yung kayog. Kayog! Yan. Tapos meron din ditong parang suso, pero ibang klase. Ayan o, oh, mga kaibigan, nakuha nila sa fish pond. Doon lang sa mga gilid-gilid. Yan o, oh, ang lalaki. Hindi ako masyadong mahilig dito. Ayan o. Marami, marami daw. Sabi nila kaya lang maano, ma taas ang tubig. Kasi parang high tide yata ngayon o manag low tide na. Yan po ang kayog from fish pond. Yan. Tapos ito may dilaw-dilaw dito sa gilid. Ito plain na itim. Yan. Ewan ko kung ano talaga ang kulay nito, kung itim o. Siguro pag bata, pag ganito ang kulay. Ito medyo matanda na. Yan ang kulay. Para siyang kabibi, no? Ang tawag dito sa Sibuyan Island ay kayog. Uy, kayog. Yung kinuha ni Bunso Bibit kanina, maliliit lang. Ayaw niya ng malaki. Ilang piraso lang yon. Parang ilalaga lang yata nila. Ako, hindi niyo ako maasahan na kakain ng mga ganitong pagkain. Meron din yan sa dagat. Pero mas, ano yung nandito sa fish pond. Kumbaga eh, wala talaga, Noy. Saan yung sabi ni Edik? Ayan, kukuha ng buko. Dahil bukas ng umaga, kami ay maglalayag na pabalik ng Laguna. Sasakay na naman tayo sa malaking barko. Pabalik ng Laguna. Dito na ibanda, sa mga silingan to. Ho.
Sa iba dito nga mga puno-puno. Yan ang aking mga pamangkin. Siya yung may-ari ng pangingisda at nagbibigay ng lapu-lapu sa akin, si Nonoy. Ito naman ang kuya niya, si Alan. Ikaw, Manoy! Lan! Ah, okay, tignan natin. Kayog lang, way layog-layog. Diyan pala yun, nakatira ang mga kayog. Ano daw yan, masarap daw i-gisa yan para din daw tahong. Wa ano ining lasa ina, nga iba. Dong, ito na lumasik ang isa. Mm. Ah, ganyan ang pangunguha. Uy. Ah, putik-putik. Grabe, no? Siguro doon sa gitna marami. <clears throat> Nung araw, parang nasa gilid-gilid lang ang mga yan eh. Ngayon pala eh,
Di man sa tunga.
meron din sa gitna.
Wala.
Ay wala, puro lang gilid. Buwan na. Mag-idog lang dito. Uy, humang. Yan mga kaibigan, ganyan ang pangunguha ng kayog. Kayog. Ari ako! Kari dinhi ay. Kay matanaw na kang Alan kung paano magpangita ng kayog. <laughs> Gina, ginahakop lang gali ang mga kayog diri iyang.
Sa mga alihid ng kuan hayo, sa mga siksik nga kuan.
Imaw nga ni. Ang mga litsugas nga kayog ginapanghakop lang sa alihiron.
Gaman.
Igaman ato. Kada mo nakita mo tong isa ka tumpok dito.
Wala.
Kalidag ko kag. Oo. Di ba?
Dapat may na ginapatay anay bag-o iluto. Tabi po, tabi, tabi ka abi.
Hindi, kumuha na si iyang, si Utang ang kinuha lang yung maliit at saka yung ilang In Jesus name lang, oy, mga bad spirit, lumayas kayo.
Tabi ka abi.
<laughs>
Ang kamay ko ano sumaka sa siling inihin. Tumbukon man siling gid ni kataas kay ginahawhaw ako. Mababa ang atong among ginasaka mga siling ato na una ho to.
Ay, lahat naman tayo. Eh, ako nung araw kasi iyang, magaling ako umakyat sa taas. Ang problema yung pababa na, hindi ako marunong.
Igoy tilhangkag.
O, Jesus, kahit may tilhang yan, paano ka dyan, ah, ano, bibitin-bitin.
Alan wa wa nay mga kuano ning gapisik nga mga uyang no.
Ang una dire, abaw nga kadamo ng Hmm.
Nang uyang, dagko na.
Mga maintik.
Ah.
Atong ginasibot siya kay kay ay.
Pasayan.
Ah.
Ginasabag, ginasabag ato namo.
Hinambuhi pa to si Angkol.
Wala, wala yan noy dati hay uh, aber adlaw hay igwa.
Hey, basi kung ginabuhi kong gabi.
Wala, nga lang basi.
Aw. Hey, basi ay nagsungo na. O kaya nag-migrate na.
Tuna nang namatay si Papa hanla.
Ay, ganon. Nag-migrate na siguro.
Ay gakapay na buhay.
Iga pa, pila ko kabilog. Yung mga kumato nga kapa mula doon. Kinapa hanggang dito. Diyos ko po.
Ano pagalay malubog ka na?
Ilang ano yun, ilang, ilang kayog lang na maliliit.
Ay sa tunga wala nay.
Wa man ito nga. Ari ang sa kilid.
Oo nga ni ga nga side ko gapangapyot ina sa mga alihid ay.
Grabe mga pangapkit, wala namang kamay yung <laughs> kayog ah.
Gakuan sila palagodra.
O yun, nagtatago.
Suksok sa mga
Pero yung pangapyot, iba yun. <laughs> Ay, Diyos ko po. Hindi sila nagkakapyot iyang, kaya wala silang ano, kamay. Ganun lang pala yung mga pa ng kayog. Akala ko, sinisibot pa ba?
Dapat ikaw kamoy guantes para
Ay, hindi man yun maramdaman kung may kayog pag may guantes.
hindi ramdam yun.
Ah, okay. Wala talaga.
Lagit iya dire.
Wa na gid, abaw, Ginoo.
Una ini dire.
Damo.
Nasa pare na ito.
Wa na. Ay, siguro na. Ako naman dong ang indalahi. Nagkaubos na.
Ito dali ang sus grabe ang kuan ni similya.
O, gali.
Kadamo ini magsimilya.
Sige daw na eh. Ah, yun lang. Sa isang daang kapa, yan lang ang nakuha. <laughs> Balik tayo doon. Iyang, tignan mo kung gaano kadami, iyang. Kalalaki ba? Aray ko. Parang nakakatakot tignan nga.
Dagko na gid. Ay nag-unga na siguro ina na alan no.
Yeah.
Nan nandagko na.
Damo kay ni Oo.
Oh, you see, oh.
Ay, oo, dami.
Mm. Yan ang mga kayugs. Kasi marami with S.
Ay ano, basi huwag kuan kaayo ng aginisa.
Kayugs. Hindi, gusto mo ba? Magdala.
Oh, pagbuhi na.
Ay, hindi ako magdala.
Oh, yun, may kinuha na nga si Utang doon.
Kay mahuga.
Kaso maliliit.
Maayo man ina akong dagko.
Oh,
Ibuo na ang pinakikanamit ang kuwan.
ilalaga lang daw niya yun eh. Eh kasi ako yung hindi ako kumakain yan.
Mm. Oh, gali.
Yes, parang high school ako nakatikim naman ako ng kayugs.
Dami. Tugdugangan daw nato pila kabilog.
Oh, sige.
Ito lang oh, yung maliliit.
Maliit lang din ang kinuha niya eh.
Mm. Itong tawag dito ay kayog.
Kayog. Hindi, ito, ito, ito.
Parang ano, in Tagalog, ang maliit na clam.
Ito, ito ang tawag dito. Ito, ang tawag dito, kayog.
Oh, kay maisot.
Yan. Yes, pag ganito kalaki, kayog. Yan, ganon.
Kajug. Oh, abay naman ako.
Pag sa taga San Fernando, ay, ang kadyog.
Kajug.
Ah, di ba?
Ay, ay, ay.
Tama na yung
Ganito nga ang kinuha ni Utang, oh. Mm.
Sinina.
Yes.
Kadyog pa.
Okay.
Kadyog, kadyog.
Ayan mga kaibigan, yan po ang kadyog.
Kadyog sa likod ng nijog.
<laughs> Umaakyat pa si Nonoy ng nidyog. Kuha na tayo ng buko.
Baba, kay butang. O, sige.
Yes. Yan, dito na po magtatapos ang aking uh, munting video about sa kayug.
Munti ba kayo? Parang heba, heba, heba na.
Yan. Kayug. Hanggang dito na lang po. Thank you for watching. Bye!